Ciao, ciao ragazzi. What we have for our unboxing for today? Yes. Ayan, carrots. Insalata na parang luntatoy na. Okay. Tapos, may isang pesca. Peach. Peach, peach, peach. Okay. So, next. Erbete ulit. Naubos ko na yung nakuha ko, no? Okay. Ayan, erbete ulit. And this is what? Ay, may pomodoro. May, what we have is ubas. Yan o, ubas. Ubas. And then, ciliegino, yung kamatis na maliliit. Na sweet. Sweet siya, sweet. And then, mayroon pa dito. Apple. Melon na yellow. Another pinya. Maraming pinya doon, pero ito na yung nakuha ko. Yan, naglubog na. Next. Melon ulit. Another melon ulit. Melon na makinis. <laughs> Tapos, may mansanas, may pesca, yan. Melon ulit. Daming melon ah. Pag season naman ng melon, melon, oh, daming melon. Ayan. Juice natin yan. Melon ulit. Tapos, ay, mansanas, may konti siyang issue. Yan. This is my favorite, yung passion fruit. Passion fruit. Okay. So, i-separate natin yung plastic. Sa aking mga karta-karta. Passion fruit ulit.
Separate natin yung plastic. Plastica e carta. Ancora banana. <laughs> Mansanas. Walang banana. Wala akong nakuha banana. Ayan, melon. Ang daming melon ah. Another. Ay, ay, ay. Melon. Daming melon. Another melon. Ang melon. 3, 5, 9. Siyam. Wala na. Mansanas. Ay! Mansanas. Okay. Siyam na melon. Ito is okay na ito. Ay! Sus! Nahulog. <laughs> And then, kumuha tayo ng brioche at tinapay. Ay, malabo na talaga yung ilong ko. Expired ito kahapon. 29. This is also 29. Yesterday. Yesterday once more. I see. 29. It was all yesterday. Prima. Ano, non toccare. Hindi ako kumukuha nito. Okay. Pero buono naman siya, so I try. What is this? Tortellate. Boh, voglio assaggiare perché io non mangio. Hindi ako kumakain ito. Pero gusto ko siyang tikman. Pane Mediterraneo cristallo. Questo non lo so, però posso provare com'è. Perché io non... Croissant. Non mi ama tanto pane, però deve assaggiare. C'è una pizza, come si chiama? Ah, focaccia la pizza. Focaccia la pizza anche ieri. Expired siya kahapon. E questo. Poi, Okay, questo. Ito yung nakuha natin, ragazzi. Ano kaya ito? Pane Mediterraneo Cristallo. Mo? <laughs> Non ho ancora assaggiato. Questo. Hindi ko pa yun natikman. Kaya, ayan. That's it. So, and this is my pinoli. Look at the pinoli from the island. Ito yung pinagpupulot namin ni Lola. Dinala ko dito. At isa-isa ko yung bibiakin. Ayan o. Yan. Questo è pinoli. Eh, sì. Puro gratis. <laughs> Sì, oh, ito na yung nabiak ko. Ayan, oh. Ayan, oh, pinoli na yan. Gagawing pesto. Guarda. Ayan, ay. Ayan, yung pinoli. Per fare il pesto. Ayan, ito, ito. Isang ganito. Yung na con schiaccianoci. Ayan, ito pang biak. Ayan. What I did. Yes. Okay. And then open. Voila. Ayan. Oh. Ayun. See? Ayan. Ito yung nagawa ko. Sa isla, martilyo. <laughs> Dahil yung ganito namin ni Lola nasira na. So, ginagamit ko yung martello. Martello. Pero qua, ayun akong schiaccianoci. Ayan. Okay, ragazzi. Sì. So, yan na nga yung nagawa ko kanina. Kaninang umaga. At saka meron na akong ano, kalyo. Yun, oh, nagkakalyo na yung kamay ko. Yan, sana ba? Yan, oh. <laughs> Pumali. Mali na siya sa kakaganyan, oh. Yan. Però, vabbè. E questo è mia passione. <laughs> Aba, passione. Sì. Gusto kong gumawa ng mga matinong bagay sa buhay ko. Ako'y yung nalilibang.
Yan. Nalilibang ako dyan sa kakaganyan. Pamparelax. This is my relaxing moment. Yan. Yun, oh, di ba? Nakakaano siya. Yan. Tapos, ayan. Lilinisin natin yan, bebe. Oh, ihihipit ko sana ay maglilipad yung mga ano. At saka also with my plantation, di ba? Happy na ako dyan. Oh. You see? You see the what you call that, peperoncino, ayan. Oh, dami ang bunga ha. Marami ang bunga. C'è tanti bunga. Guarda. Questo. Oh. Ok, va bene ragazzi. Yan, marami ang bunga. Ciao, ciao, ciao. Alla prossima. Ciao, ciao. Buona serata.